Ay, pangit.
Hi, good morning. Naalala mo pa ako?
Oo.
Saan tayo huli nagkita?
Sa may ilalim tulay.
Ilalim tulay, tama. <laughs> Hey guys, no?
Mhm.
Ah, ano ang pangalan mo ulit?
Inday.
Ah, si Ate Inday. Ay, magkaedad lang yata tayo eh. Di ba taga Negros ka?
Ilang taon? Oo.
Oh, taga Negros. Di ka sa Negros?
Sa San Carlos.
San Carlos. San Carlos. Ako sa Himamaylan.
Ah.
Oh. So guys, no, napaikot tayo dito kasi tiningnan natin sila. Kasi sila talaga hinahanap ko, yung mga dati ko ng mga nakita. Kasi nga, sabi ko nga, ang pagbablog ko, hindi lang para for content. Ang gusto ko, yung mga nakasalamuha ko na, yung mga dati ko nang nabibigyan, sila talagang hinahanap ko. Kasi alam ko talaga na talagang walang-wala sila guys. So, kumain ka na ba?
Hindi pa.
O, hindi pa kumain. Mula kanina umaga. Kagabi, anong huling kain?
Wala rin, tubig lang.
O, tubig lang guys, imagine niyo yan. So, nakakalungkot isipin, no, na sa hirap ng buhay, tayo, na may mga trabaho, minsan namumblema tayo. Isang beses lang <laughs> tayo hindi kakain sila. Minsan sa isang araw, walang kain-kain. Tinitiis lang nila. So, pero namumuhay sila ng maayos. Diba? Wala silang piniperwisyo, wala silang inaapi na kapwa nila. Masaya na sila kung ano lang ang inaabot sa kanila. O, nangihingi rin ba kayo ng mga tutong sa mga tindahan?
Opo. Minsan may magbigay, minsan wala.
O, yan yung hirap ng buhay, no? Tapos dito sila guys natutulog guys.
Yan.
Dito sila natutulog. Okay lang. Yan. Pagka umulan, yan. Pagka umulan, talagang basa sila. Pero pag umulan, lumilipat naman kayo ng building, no, na mapagtaguan.
Diyan lang.
Dito lang?
Oo.
Oh, talaga? Ako sa bagay, may payong naman, ano?
Oo. Ano yan? Gawa ko lang yan.
Ilang taon ka na ba?
39.
Ano uli ang buong pangalan mo?
Pangalan na tunay, Edwina M.
Oo.
Pardillo.
Edwina Imparillo Pardillo.
M. Pardillo.
Edwina M.
M. Pardillo.
Pardillo. Taga San, ano? Taga Negros.
Negros, San Carlos City.
San Carlos City, guys. Oh, si Ate Edna na lang, no?
Ah,
Oh, si Ate Edna, guys, ilang taon ka na dito?
dito, 12.
12 years. <laughs> 12 years, guys. Dito, palaboy-laboy.
Bata pa ko dito.
Oh, bata pa lang dito na siya.
Hanggang tumanda.
Ilang taon ka na ngayon?
39.
39?
Yo, dito ako 12. Ay, 11, 10.
10.
10 o 11.
39. Hindi, 21. 21 ka. Ay, hindi. 27.
Oo.
Kasi ano tayo ngayon eh. Tama ba? 39 ka ngayon, di ba?
Kasi 20.
Eh, 12 years ka.
2020 pumunta ko eh.
Oo.
Dito na ako, tapos 21, ano kami, galalan, pagkain,
So, mag-asawa kayo.
live in.
Galit yun. Tapos itong mga aso na ito, saan galing yan?
Live in pa. Bigay sa mga kasama rin namin.
Ang cute, no?
Oh.
<laughs> Oo.
Eto siya, blue yung mata. May lahi.
So, ate, sa pagiging buhay homeless mo, anong karanasan mo na pwede mo maibahagi sa amin na pagpulutan ng aral ng mga manonood natin
Ano,
na hindi na nila, na sila magsikap din sa buhay?
sa amin, hindi mahirap, hindi malungkot.
Mm.
Kasi sanay na ako sa ganitong buhay doon pa lang sa probinsya.
Oh, okay.
Nangalakal ako sa probinsya.
Mm.
Hanggang pumunta ng Maynila, magtrabaho, pero sobrang sipag. Niloko lang ako sa amo ko.
Mm.
Hanggang 4 na buwan, binayaran ko sa agency.
Mm. Mm.
Tapos yung binayaran ko na, umalis na ako, dito na ako nag-stay.
Mm.
Tapos ayun, ha, nangalakal ako. Hindi ako nahihirapan, nangalakal. Pero pag umuulan, dyan, parang sisiw. Dyan, dito lang kami nakaupo. Pag umulan, ganito pwede. Pero minsan, ang kita lang namin, 20 pesos.
Mm.
Sabaw lang, sabaw kanin. Minsan, asin. Minsan wala. Walang kain, tubig lang.
Mm.
Tubig lang, tubig lang kami. Parang di kami nagugutom pag tubig. Pero ano namin, sakit pala yung sikmura pag wala.
Sit mo raw pag wala kang kain, no?
Oo.
Guys, no, nakakalungkot. Ano lang, tubig lang, muron tubig lang para daw mawala. Kasi nasana yung tiyan nyo sa laging tubig.
Oo.
Oh, pero masakit din na sa sikmura, no?
Oo, yung ano namin, sabi ko, hala, akala ko pwede pala tubig, di pala. Eh, wala kaming kinakain.
Wala ka bang balak umuwi ng Negros? Wala bang balak umuwi ng Negros? Wala ka ng pamilya doon? Ah.
Di ko na alam eh, saan na eh.
So, wala ka bang pinagsisihan sa buhay mo na sana before, sana ginawa ko to, sana wala ako dito?
Hindi.
Wala kang moment na gano'n. So, ibig sabihin, dito bilang homeless, hindi ka naman malungkot.
Hindi.
Masaya ka naman. Ayan yung pinaka-importante, di ba? So guys, no, pinakamahalaga talaga sa tao, yung magiging contented.
Oo.
Kontento ka sa kung ano lang yung nandyan, pero wag naman na hayaan natin na maging kagaya ni ate. Kagaya na kayo, mga bata pa, yung mga nanonood nito. Magsikap kayo, mag-ipon, at iwasan yung bisyo. Yan yung pinakamahalaga, pinaka-importante yun.
Hindi, ang ano ko, Na nangalakal, ipon-ipon para pambili ng gulay. Yun ang negosyo ko.
Gulay.
O, pero hindi pala kaya pambili. Naipon namin sa pagkain lang minsan.
Pagkain lang, no?
60, o pag iniipon, wala kaming kain. Sakit yung tiyan namin kaya bumili lang kaming kanin. Gusto nga namin magnegosyo ng gulay, pero hindi kaya. Kaya dito kami, ganitong buhay namin, pero hindi naman mahirap.
Anong pinakahanap buhay nyo dito? Anong pinaka source of income ninyo? Kumbaga, ang pinagkukuhanan nyo ng pera, ganyan. Meron ba?
But ano lang, may nagbibigay rin.
May nagbibigay?
Oo.
Ah, kusang nagbibigay sa inyo?
Kukusa lang.
Ah, hindi na kailangan na manglimos ka dyan, manghingi, hindi na.
Hindi.
Ang galing, Tino.
Ano lang, may dumadaan minsan.
At least ang pinakamaganda, hindi kita nakitaan ng pagiging malungkot bilang isang homeless.
Oo.
Yan yung pinakamaganda. Guys, si ate, 12 years na siya dito na homeless. Pero hindi natin siya makita na malungkot siya. Kasi sabi nga niya, masaya siya dito. So, pinaka-importante talaga sa tao yung nakukontento, no? Sa kung...
Pero yung dumadaan dito, alam na nila masakit ako, kaya binibigyan nila akong pagkain. Minsan, pag wala sila dito, bakasyon sa probinsya nila. Kaya yung iba, may bagong sobrang awa, naawa sa amin, binibigyan kami ng kanin ulam.
Oo. Oo.
Pag wala, hindi rin namin iniisip na, kailan kaya yung babalik?
Oh,
Ano lang namin,
kung ano lang yung galing, no?
oo, kasi ano yan eh, yung biyay, ano lang yun, parang sa ulam, o pag sa ano pa lang yun, minsan-minsan lang.
Blessing, parang blessing, oo. Oo.
Kaya, ay may nagbigay, minsan wala, meron. Eh, nakaraan gabi. Nakaraan pa yung ano, dito kami natulog, ulan din yon. Hindi namin alam, pagising namin, may naglapag pagkain, inasal.
Oh, biruin mo yan, oh.
Oo. Ano kami dito natulog? Kasi ako, tapos meron pa dyan sa dulo. Pero kami ang pinipili. Ano kami dito? Yan, siya, ako.
Oo.
Tapos meron natutulog din dyan. Diyan sa dulo, yan sila. Pero kami lang ang binibigyan dalawa. Ang doon, hindi. Kami lang ang pinipili. Kasi sabi ko lang, bakit ganun? Kami lang dalawa, eh, meron doon mga tao. Kami lang ang,
Baka naman yung dala niya lang din, yun lang din dala niya. So, kayong una napuntahan.
hindi.
Pero more on lagi, lagi yun.
Oo, tapos, meron pa nagbigay sa amin din tinapay.
Ang bait. <laughs>
Kami lang din binibigyan dalawa.
Oo.
Sila hindi.
Kami ang pinipili, binibigyan.
Ah, talaga? Di, ano ba, ano na experience mo dito sa pagiging homeless mo? Anong aral na nakukuha mo na pwede mong i-share sa mga manonood, lalo na sa mga bata pa? Anong maipayo mo sa kanila?
Ano, hindi sila gumagaya sa akin.
Tingin ka doon.
Huwag silang gumagaya sa akin.
Oo.
Kasi mahirap sa kalye pag walang kain at umulan, walang matirhan.
Mm. Mm.
Lalo na hinuhuli sa DSWD, dinala sa rak.
Mm.
Walang ano doon, minsan makakain lang. Saka hindi katulad dito, yung hangin maganda doon, iba.
Oo nga, oo.
Mahimsog man sila, doon sila papayat, doon sila mga masakit. Dito hindi. Kaya ako, nandoon man ako, may sakit ako, pero lalong nasakit ako doon, kaya <clears throat> pilit ako lumabas. Nakaano ako dito sa labas na tinitiran ko na parang bahay rin. Ayun na, wala-wala na yung sakit ko, pero ayoko na mabalik doon, ang hirap.
Saan yun, DSWD?
Oo, sa Delpan.
Saan yun? Marikina?
Delpan dyan.
Ah, dito lang din.
Oo.
Mahirap doon.
Ang hirap. Dito,
Pero pinapakain naman.
oo, pinakain.
Kaso lang ang hangin lang talaga, hindi fresh, no?
Ano yung dito, ma-fresh.
Mm.
Yun, mabaho, maamoy mo mga nasa loob, mga, ay, may dala kayo yung dumi.
Oo.
Tapos pagpunta ka ng CR, dudumi ka, hindi ka makadumi, kalat.
Grabe.
Tapos doon sa kalat nga, pag hakbang mo lang sa pinto, kita mo na, babalik ka.
Grabe, no? So, mas pipiliin mo pa yung dito, eh.
No, kaysa doon. Ang sabi nga nila, maganda daw doon daw sa DSWD.
Oo.
Ang pinili ko naman, dito na lang ako kasi dito ako nabubuhay. Sa bata pa lang ako, dito ako nabuhay hanggang tumanda na lang ako.
Oo.
Dito pa rin ako. Kaya ayaw kong lumayo dito. Kasi kung pumunta kami doon, iba talagang amoy doon sa dito.
Mm.
You know, yung parang nanghihina ka, hindi ka naman manghina kasi may tulugan, may kain.
Mm. Mm.
Pero,
Yung kwan ng hangin, gano'n.
oo, iba, ano, mabaho. Dito, hindi.
Mm.
Rich dito. Kahit man walang bahay dito, kahit man na minsan makatulog, basta importante yung hangin.
Oo.
Doon, ang sabi ng kasama ko doon sa Delpan, pumunta dito, may namatay naman doon.
Tama, tama. Hmm.
Kasi masakit. Ang ano kasi nila, masakit sila doon sa aamoy.
Buti ano, tawag nito, sabi mo wala ka nang balak umuwi, di ba? So, dito ka na, masaya ka na sa buhay mo dito, kasama si Kuya.
Oh.
Ano bang pinakapangarap mo sa buhay mo? Na may pangarap ka rin ba sa before? Or anong pinakapangarap?
Meron, pero hindi ko lang madaliin kasi pag Pinamadali mo yung pangarap mo, hindi darating.
Oo.
Pero pag pinabayaan mo lang, darating yun.
Pero anong klaseng pangarap mo?
Ano, magtitinda ng gulay.
Wow! Magtitinda ng gulay, oo.
Yun lang, gulay lang talaga. Magtitinda gulay.
Eh, saan naman kayo magtinda dito? Mm.
Yung mga, ano lang, banda dyan kasi <clears throat> para hindi na sila pupunta ng palengke.
Mm. Oo, no.
<clears throat> Kasi doon malayo, pamasahe pa.
Mm.
Yun ang pangarap ko lang, gulay.
Mm, gulay.
Kasi yung gulay, sustansya yun.
At least nag-ano ka, no? Nangangarap ka na magnegosyo, ganyan, no?
Oo. Yung isa lang pangarap ko, gulay.
Gulay lang. <laughs> Oo.
Kasi sa maliit pa ako, grow. Ha.
Oo. So, ilang pagkakataon natin to nagkita?
Yung apat.
Apat, no? Hindi, isa, dalawa. Tama, pang-apat, no?
Apat.
Oo. Sige, Ate Ida, hindi ako magtagal kasi tanghali na, marami pang hindi pa nakakain, no?
Apa. Ah.
So, at least pinakamahalaga sa'yo, hindi ka malungkot dito. Sabi mo nga, masaya ka rito. Sana wag natin kalimutan palagi mag-pray. Kasi alam mo, kahit anong hirap sa buhay, kapag na bit-bit natin yung Panginoon sa puso natin, masaya tayo.
Oo, pero ano, nasubukan ko na rin nag-pray.
Oo.
Yung kapatid ko, may tanging buhay na.
Oo. Mm.
Nanilaw na siya. Hindi na nakatayo, hindi na nakalakad, hindi na makakain. Umiyak na ako, kaya may tanging na yung buhay niya. Ang ginawa ko, nag-pray ako sa langit. Ang ginawa ko, lumuhod ako sa lupa.
Mm.
Tapos, tinawag ko muna yung nasa taas.
Mm.
Lumuhod ako sa lupa, tapos bumalik.
Mm.
Pagtapos ko bumalik, tumayo na. Kinabukasan, umano ko sa kapatid ko. Sa ano, sabi ko, ano, kumusta na? Kumusta na siya? Sabi ng isa ko kapatid, okay na.
Huh?
Nakaano na siya.
Oo, yan, no?
Nakalakad na, nakatayo na, nakakain na. Ako na yung sakit niya. Sabi na, wala. Sabi ng doktor nga, oh.
Oo, di ba? Oo.
Ano daw gamot yung ininom niya, bakit nawala?
Oo.
Sabi ko naman, sabi naman niya, wala lang po, yung kapatid ko lang nag-pray sa Panginoon.
Oo, yun, mahalaga talaga ang prayer.
Kasi ang ginawa ko, yung mag-pray ako sa simbahan.
Mm.
Sabi ko nga, wag na kayo mag-pray doon. Kahit sa labas, eh, pwede kayo mag-pray.
Mm, mm.
Kahit wala man kayong altar o Panginoon nakatayo, pwede naman kasi na doon yung tunay.
Oo. Oo, pwede. Oo, oo, oo. Mag-prayer kayo kahit dito, mag-prayer ka lang, importante yun, oo.
Oh, kahit huwag ka nang maglagay ng sariwa na makawak mo, ang tunay nandoon.
Oo. Tama.
Kasi sa simbahan, Panginoon, anuhan, wala mo sakit ko.
Mm.
Haplusin mo, hindi mawala.
Oo.
Sa labas ka, kahit saan ka, mag-pray ka lang, sa itaas mo tawagin.
Diretso sa kanya, no?
O, huwag sa mga simbahan.
Tama, tama.
Huwag ka lang mag-ano-ano sa inyo. May Panginoon man sa inyo nakatayo, huwag na dyan kasi rebulto lang yan.
Mm. Oo.
Ang tunay na sa taas.
Tama. Tama din.
Ang ginawa ko nga, May ano kami, o wala. Ang ginawa ko, sa lupa, ganito, kahit sa minto o loob ng bahay namin. Bumalik lang ako. Tapos pagbalik ko, ay tumayo na. Pagpunta ko kinabukasan, gumaling.
Oh, ang galing naman.
Tapos, so, ngayon, oh, tapos, pagbalik ko kinabukasan, nagpapasalamat ako, lumuhod ako ulit.
So, ngayon, palagi ka nagpe-pray. Nagpe-pray ka na everyday. Oo. Oo.
Tapos alam na niya yung halik na yun. Yung sa ano pala, sa ano yan, sulat nagpapa, ano, na pupunta doon na salamat.
Oo. Oo.
Kaya alam ko yan eh.
Mm.
Kasi, sabi ko, bakit ako pa ang pinili doon? Na nakasama ko siya. Yung Pasko, pero ang suot niya, Santa Claus, pinasyal pa ako doon.
Oo.
Oo.
Okay.
Kaya nga alam mo sa ito, 4 na araw akong di gising. Grabe talaga. Pero, pero, ano, nagising ako, nagtaka sila.
Mm.
Ano? Milagro, nagising. Tapos walang pilay.
Oo.
Ang gandang lakad, oh.
Dahil nag-prayer ka. Dahil sa nag-prayer ka.
Ano, hindi yung palagi ko man siya dito lang. Kahit hindi ako nag-pray, nandito siya.
Palagi sa puso mo. Nasa puso siya lagi.
O, kahit hindi na ako magluhod, ano, siya nandito.
Oo.
Yung nasagasaan ako, <clears throat> ayun, grabe yung pagsagasa ko.
Mm.
Pero, 4 na araw, akala nila patay na ako, pero bakit ako nagising? Sabi niya, lang, milagro. Nagising kasi hindi. Pag kinukwento ko kasi sa kanila, hindi sila mawala. Eh ako kasi, naranasan ko na yan, tulog ako.
Mm.
Pero yung ano ko, yung parang, oh, hindi ako nandoon.
Diwa mo. Gising.
Kasama ko siya. Yung December ba yun? Kasi ang gusto ko, na pala sabi ko, na dito, na sana makasama ko siya.
Mm.
Tapos, ayun, nakasama ko. Ang suot niya, Santa Claus.
Oo.
Santa Claus. Tapos talagang kita ko yung parang kabayo na may sungay.
Oo.
Kitang-kita ko talaga, hindi, iyan. Yung langit yan, hindi pa yan.
Oo.
Isa pa yan, isa.
Oo.
Yan, isa. Meron pa. Pinakamalayo pa. Tapos pagtingin, kung sa itaas ka, pagtingin ka dito, hindi makita ang tao, makita mo, ayan. Ayun ano na yan.
Sige ha. Sana maging mabuting tao. Pagpatuloy mo yan, te, ha.
Oh.
At yun lang. Palagi kita dito pupuntahan kapag nakita kita. Pag nakita mo ako, tawagin mo ako, ha.
Okay.
God bless.
Thank you.
Salamat. Oh. Sa ulitin, bigyan kita ng pagkain. Buti nga may tubig ka dyan eh.
Oh.
Kay
Tubig, wala akong tubig.
wala kayong tubig? Bakit? Kunin ka na lang.
Wala kami Wala kami pambili.
Ibigyan kita pambili tubig.
Kaya, tiis kami ng tubig. Kaya ikot-ikot ako may nag-ano tubig, wala.
Oo. Kutsara.
Pero pangarap ko rin na manggagamot. Ang gusto kong gamutin, bulag. Bulag at saka pipi at saka pilay. Gusto ko magkaroon sila, ano, di ba pilay? Gusto ko makalakad sila. Pero may Oh, thank you.
Bili kayo tubig ha. Oo.
Ang alam mo, pangarap ko sa kanya, nag-pray ako, lumuhod ako, humalip sa lupa.
Mm.
Sabi ko, gusto ko manggagamot.
Mm.
Yung bulag, gusto ko pakitain. Yung pipi, gusto ko pasalitain.
Mm.
Yung pilay, yung hindi na makalakad dyan sinilang, gusto ko makalakad na, maayos.
Mm.
Di, parang ayaw niya.
Mm.
Kasi daw, baka daw, pag yan, binigyan niya ako ng ano, yung makabuo ako ng ano, yung makakita na, yung pinagaling ko.
Mm. Mm.
Baka daw, asahan ako dito sa mga tao.
Oo.
Baka daw na, may sakit sila, day, gamutin mo ako.
Oo. Oo.
Na ako o mapapagod ako.
Kawawa ka, mapapagod ka. Oo.
Tapos, isa pa, baka kukunin nila ako sa mga mayaman, dadalhin nila ako sa malayo, pipirahan nila ako, di ba?
Oo. <laughs> Oo.
Di ba, mahirap sila. O, gawin nila akong santo. Ang mga tao, nandyan na, di ba? Kaya ang ano ng Diyos,
Oo. Sige. Anuin ko muna sila ha. So sa susunod na naman natin pagkikita ha.
thank you.
Thank you. God bless.
Thank you.
Ha.
Thank you ulit.
Noy, salamat Noy. Thank you.
Thank you, ah.
Sige, tay.
Nanay, wala din.
Ilang minute?
Ha?
19. <laughs>